Tatay Tele, ang alamat na gitarista. Sa payapang baryo ng Badiang, kung saan niyayakap ng hamog ang mga puno tuwing umaga at sumasabay ang mga ibon sa pag-awit ng araw, ay nanirahan ang isang taong hindi malilimutan, si Tatay Tele, ang alamat na gitarista. Walang katulad sa kanya. Sa bawat dampi ng kanyang mga kalyo't daliri sa gitara, tila ang musika ay galing mismo sa langit. Hindi lang basta gitarista si Tatay Tele, siya ang tanging gitarista. Tuwing Linggo, bago pa tumunog ang kampana ng simbahan, makikita na siya, may bitbit na luma ngunit maaasahang gitara at may ngiting tahimik na puno ng pananampalataya. Kahit umuulan o malamig ang simoy mula sa bundok, kailanma'y hindi siya nahuli sa misa. Naniniwala siyang bawat nota ay dasal at ang talento niya'y biyaya ng Diyos, hindi para sa kasikatan, kundi para sa paglilingkod. Kasama siya sa koro kung saan umaawit rin ang kanyang mga anak. Namana nila ang hilig ni Tatay sa musika at ang kanyang kababaang loob. Madalas nilang ikwento kung paano sila tinuruan ni Tatay, hindi lang umawit ng tama, kundi mabuhay ng may dangal. Ang kanyang mapagmahal na asawa, Nanay Seding, ay palaging nakaupo sa simbahan, kasama ang marami nilang apo, at laging may kislap sa mga mata habang pinapakinggan ang tugtog ng kanyang mahal. Pero hindi lang sa musika dakila si Tatay Tele. Namuhay siya ng payak sa bundok, may maliit na taniman ng kamote at saging at kaunting alagang kambing. Lagi siyang handang tumulong, sirang bakod, sugatang puso, o napigtas na kwerdas ng gitara. Isa siyang tahimik na bayani, ang klase ng tao na kapag nawala ay parang kanta na biglang natigil. Isang umaga, malamig ang hangin, nagising ang buong baryo sa balita. Pumanaw na si Tatay Tele sa kanyang pagtulog, may gitara sa paanan ng kanyang higaan. Lumuha ang buong Badiang. Parang may kulang sa simbahan, walang tunog ng kanyang gitara. Pero habang lumilipas ang mga araw, may nangyaring maganda. Nagsimulang magkwentuhan ang mga tao kung paanong tinulungan sila ni Tatay, tinuruan at ininspirasyon. May mga batang lalaking nagsimulang mag-aral tumugtog. May mga dalagang sumali sa koro.
Ipinagpatuloy ng kanyang mga anak ang musika. At tuwing Linggo, kapag dumaan ang hangin sa mga dahon sa tamang paraan, tila may gitara pa ring tumutugtog sa hangin. Hindi kailanman nalimot si Tatay Tele. Ang kanyang alaala ay naging bahagi na ng tibok ng baryo. Ang kanyang musika ay nanatiling buhay sa puso ng bawat isa. Aral ng kwento. Ang buhay na inialay sa pagmamahal, paglilingkod, at kababaang loob ay mananatili magpakailanman. Ang tunay na kadakilaan ay hindi nasusukat sa kasikatan, kundi sa kabutihang naiwan natin sa puso ng iba.